Bumalik tayo sa nakaraan kasi nga it's Throwback Thursday.
Nakaraan, ah.
O, 'di ba?
Ayan.
Nung moments na may KarJon, nagsa-start ang inyong mga tandem, ano ba tawag doon? Sa love team.
Love team, love team.
Was there any requirement or pressure for you both na kailangan parang dahil nga hindi, ang alam ko hindi kayo masyadong parang always forcing things together, 'di ba? How would you work together before na kailangan na parang may pressure ba?
May boundaries, gano'n.
Ganun.
Before kami, nung bata pa kasi kami noon, teenagers, minors pa kami.
Inhibitions?
So, mas ingat sila sa amin na dapat yung galaw namin, hindi naman sobrang limited, pero mas careful kami before.
Mm.
Hmm.
Compared now naman, mas nagagawa namin yung gusto namin, mas na-express namin yung opinion namin.
Oh. Ay.
Yes, and I think mas may pressure before kasi after Pinoy Big Brother, they really wanted us to be together na talaga for real. Like, all our fans and supporters were
Oo.
Oo.
expecting a relationship and stuff like that. And of course, parang ang dami na lang parang hinihintay na projects for us.
Mm.
So, super happy na ngayon na bigyan kami ng chance, which now mas mature na kami and ready for these kinds of roles.
Ay, wow.
So, it's more of right now, mas nakakapag-isip na kayo kung ano yung gusto niyo for yourself.
Yes.
Yes.
Before ba, meron ba kayong parang deciding factors na parang, ito yung reason kung bakit ko to ginagawa? Kasi for my mom, sinasabi niya na baka pwede kong itry to. Kasi 'di ba sometimes sinasabi nila, ang formula for success in the Philippines is love team. Parang ano lang siya,
Mm.
Oo, common 'yan, eh, 'di ba?
it's a common,
Oo.
Oo.
ayun.
So yun, parang love team nga, pero kami, we wanted to go on our own paths rin. So
Mm.
Mm.
naghiwalay rin kami for a time. Yes, nagkaroon din na kami ng kanya-kanyang projects, which is great kasi nakapag-explore kami.
Mm.
Oo.
Siguro one deciding factor for me lang is pera. <laughs> Charot!
Wow,
Ay!
Hindi, joke.
nakay oo, lahat naman siguro
Parang lahat naman tayo.
<laughs>
gano'n, mm.
Truly.
Hindi, joke lang. Hindi, basta ano, projects kasi parang ako naman open to do anything naman.
Ay, yun.
Oo.
Oo.
Ako naman, yung dati, yung purpose ko talaga is parang mag-ano lang talaga, mag-enjoy. Pero baliktad na ngayon ang nangyari, mas may hunger na sa akin. Kumbaga, kailangan ko talaga na magtrabaho for my
Mm.
Mm.
family, mas seryoso, ganun.
Ah, so it's not like na parang before kasi parang playtime lang
Ayun.
Less on pressure ang ano.
or oo, right now.
Siyempre bata-bata pa kasi nung time na yun, eh,
Yes.
Mm.
go with the flow lang sa mga nangyayari.
Mm.
Pero ngayon, since na last collab niyo is nung 2023 pa sa Hex Boyfriend, tas ngayon ulit nagsama ulit kayo, paano niyo na-maintain yung chemistry niyong dalawa as love team kahit ganun katagal yung naging gap?
Oo, may pause kasi eh.
Oo.
Feeling ko ano,
Wow!
Ah!
<laughs> may factor yung may pause nga, parang may pananabik.
Mm.
Ayun,
Kumbaga,
Ay!
parang cool off muna.
Parang ano siya,
<laughs> full of talaga.
Parang meron siyang ano, parang meron siyang, oo, in a sense na 'di ba parang, ay, parang nami-miss ko na.
Pagsasabi, parang pananabik, 'di ba? Oo. Ay, wow!
Ay!
Ay.
May ganun bang ano factor na parang siguro as friends, 'di ba? Parang meron ba kayong, ay, parang I haven't hung out with her na in so long, ganun.
Mm.
Oo, totoo.
Parang nakakamiss. May ganun ba?
Ako, sa akin, yes.
Meet,
Meron naman, yes. Parang, siguro nakakamiss din na makatrabaho si Aljon. And parang feeling ko dahil nga naghiwalay for a time, parang now, mas magaling na kami umarte.
oo.
So parang mas perfect na rin talaga tong project for us.
Ayun.
Wow.
Pero nung gap na yon, tapos ngayon nag-start na ulit kayo ng bagong project, ano yung una nyong ginawa para at least parang nandun pa rin kayo in the moment na as KarJon?
Thank you naman.
Nagkwentuhan. I think yun yung
Oo.
Catch up.
Kwentuhan, catch up, catch up.
pinaka-important, oo.
Mm.
Para talagang bumalik lang yung comfortability namin sa isa't isa, ganun.
Mm. Mm.
Oh, normal lang na usap-usap. Hindi kami sobrang talagang dapat gawin natin 'to, ganyan.
Oo.
Mas naging natural lang siya.
Natural. Sino yung unang lumapit? Wow, lumapit!
What?
<laughs> Parang ano, sino yung unang nag-reach out?
Nag-initiate, di ba?
Yes, nung nalaman niyo na kayo na yung na-cast.
Oo.
Yes.
Nagkita na lang kami sa mismong look test na.
Oo.
Ay, oo.
Ay.
Tas siya yun, bumeso siya.
Oo.
So, yun. And, oo.
Nakatalikod ka kasi, nagme-makeup ka nun.
Ah!
Tapos ako unang nakakita.
Oo.
Mm.
In fairness naman, Jun.
Then, ayun.
Wala namang mga food trip, food trip sa labas para 'di ba mabuo ulit yung chemistry, ganyan.
Ay! Pagkatapos, ganun.
Team building, team building, gano'n.
Team building, dalawa lang sila.
<laughs>
<laughs> Mas sa lock-in taping kami na gano'n.
<laughs> Sa lock-in,
Ah, dun na kayo mas
Ah, dun na.
oo.
nabuo, ayun.
Naku. Eh, nung ano, nung time na bumalik kayo together, you guys reunited, before that, meron bang times na parang gusto mo lang i-message na, uy, ano kayang ginagawa nito today? Ganun. Or parang may nagsastop sa'yo. Ay, may napapangiti.
<laughs> Hindi, ako naman, I feel like updated rin ako sa kanya. Kasi aside from social media, yung friends niya, common friends ko rin naman.
Ay.
Mm.
Like sila Kaori, ganyan.
Mm.
And Sir Miko from Rise.
Cow cow.
So I always
Mm.
Yes.
ask naman kung kamusta siya. And yun.
Mm.
Mas nagkakausap kami kapag may event na andun kami parehas. Ganun.
Ah, so parang hindi siya totally na wala kayong communication the whole time, ganun.
Oo.
Mm.
Nag-greet kayo sa events, ganun.
Mm.
Kamustahan kumbaga. Pero ang lakas pa rin ng fanbase niyo na KarJon. O ano namang masasabi niyo na until now they keep on supporting you guys na eto may bago na kayong movie, The Last Resort.
Yes!
Anong pwede niyong masabi sa kanila?
Ano lang, I think nag-pay off yung waiting nila.
Mm.
And kasi lahat ng mga wini-wish nila before ngayon, matutupad na with this movie.
Mm. What? Wow!
Hoy!
Yes, oo. So magandang regalo to for them. And of course, syempre napaka-thankful namin kasi after all this time, all these years, nandito pa din sila.
Mm.
And looking back, parang grabe, talaga, love na love nila kami.
Tama.
That's why we poured our hearts talaga into this movie.
Mm.